Handa na ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan na magbigay ng libreng sakay kasunod ng ikinasang transport strike ng grupong Manibela sa Lunes. Yan ang ulat ni Bernard Ferrer.
Nag-aalala sina Josie Carl at Ranulfa sa darating na Lunes, April fifteen. Tigil pasada kasi ang grupong Manibela at Piston sa susunod na linggo. E mainit na nga ang panahon, baka wala pa silang masakyan.
Magiging ano siya, hassle siya for us, lalo na sa may mga klase and trabaho.
Ang hirap po maghanap ng masakyan papuntang ano, pinupuntahan namin, tulad ko nag-a-apply. Ang hirap po maglakad pag ang layo.
Tiniyak naman ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na nakahanda silang magbigay ng libreng sakay. Nakikipag-ugnayan na sila sa iba't ibang ahensya ng gobyerno tulad ng M M D A, P N P at L G Us upang umagapay sa mga pasahero.
The government is ready, no? Uh, the L T F R B together with the other uh, government agencies and our L G Us are ready naman to ensure na normal ang ano natin, ang transportation natin uh, come Monday.
Pero may ilang jeepney driver naman ang nagsabing hindi sila makikisa sa tigil pasada sa Lunes dahil iniisip nila ang kapakanan ng mga pasahero, lalo na ang mga manggagawa at estudyante. Nakapag-consolidate na rin ang mga jeepney driver na nakausap ko, kabilang isang grupo sa Tandang Sora, Quezon City na binubuo ng nasa walumpung miyembro.
Kasama ka ba sa transport strike sa Lunes?
Eh, hindi po, hindi. Kasi ano na rin to, kasali na rin sa consolidation tong jeep na to eh.
Kung maapektuhan naman yung mga driver namin, eh, hindi na kami sasama. Kung ang L T F R B ay manghuhuli at saka L T O, eh, susunod kami kung ano patakaran.
May iba namang lalahok sa transport strike dahil nakikisama raw sila sa kapwa jeepney driver.
Tsaka ina inaharang din kami diyan pag ah, ano, hindi pwedeng hindi makasali.
So parang
Ay, kisama na lang din.
Sa datos ng L T F R B, halos walumpung porsyentong units na ang nakapag-consolidate sa P U V Modernization Program. Muling hinimok ng L T F R B ang mga naiwan pang makipag-ugnayan sa kanilang tanggapan upang agad na matulungan. Sa April thirty ang deadline para sa mga jeepney driver at operator para sumali sa mga transport cooperative. Bernard Ferrer para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.